Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili T V. Ngayon, pag-usapan lang natin to si Attorney Libayan uli tungkol dito sa Road Rage Act na sinusulong ng mga Tulfo. Dito, ipapakita pa ni Banat By, ano ba yung pinaglalabang mali dito ni Attorney Libayan? Kasi talagang mini-misquote niya at tinitwist niya, pinuputol-putol niya yung mga, sinas- mga nakasulat, tapos saka siya mag-react. Diba? Tulad niyan, Road Rage Act. Naka, naka-depende lang or nakatingin lang si Attorney Libayan dun sa road rage, pero tinatanggal niya yung road sa rage lang o yung anger lang. So pakinggan natin si Banat By dito.
Ilitan mo. Eh yan nga yung dinidispute na bill. Ang dinidispute ni bill ni Attorney Libayan ay mali. Ang interpretasyon niya niyang bill na yan, pag nagmura ka lang. Kaya nga niya sinasabi na pag nagmura ka, eh meron nga desisyon ng Supreme Court eh. Hindi nga yun ang sinasabi dyan eh. Ang sinasabi dyan, pag may minura ka. Iba yung pag nagmura ka at may minura ka.
Tama naman eh, di ba? Ikaw ba, mapapaaway ka kung meron kang minura? Ikaw ba mapapaaway kung nagmura ka lang? Magkaiba yun ha. Pag may minura ka, ta, meron ka ng kaaway. Di ba? May kaaway ka na. Dalawang person na yan, nag-aaway na kasi nagmura na, nagmumurahan. Pero kung nagmura ka lang, wala ka naman tinutukoy, mag-isa ka lang. Ba't ka ikukulong kung mag-isa ka lang? Wala ka namang kaaway. Yun yung sinasabi ni Banat By dito. Kaya Attorney Libayan, hindi. Magmura ka lang, kulong na kagad. Yun yung pina, uh, ini, yun yung pinapakil, pinalalabas niya rito sa batas na ginagawa ng mga Tulfo sa Road Rage Act. Road Rage Act, hindi Rage Act lang.
Naintindihan mo na o hindi pa rin? Grabe. O ulitin ko para mas maintindihan mo pa talaga. Okay?
Ah, sige, ulitin mo ulit.
Aksya ako ng oras sa'yo ha.
Ayan na, uulitin uli ni Banat By para mas maintindihan ng mga hindi gumagamit ng utak o yung utak nasa atay. Diba? Para mas maintindihan ninyo, iparating nyo ito doon sa nagsabing ipakukulong kagad pag nagalit.
Kaya nga mali si Attorney Libayan dito kasi ang sinasabi niyang hin- bawal, uh, uh, sorry, sa sinasabi niyang hindi bawal ang magmura ay yung hindi bawal magmura, hindi sa road rage. Kaya nga ito sinasabi dito, pag ginawa mo na sa road rage, dapat nang ipagbawal o bigyan na ng kaukulang parusa. Eh mali nga yung interpretasyon ni Libayan. Ano ang interpretasyon ni Libayan? Pag nagmura ka lang.
Di ba? Malinaw na malinaw <laughs> sinabi ni Banat By. Ang interpretasyon ni Attorney Libayan, kapag nagmura ka lang, kulong ka na. Pero dun sa Road Rage Act na sinusulong ng mga Tulfo, kapag may minuro, minura ka during do sa road rage, pwede ka nang makulong. Diba? Magkaiba eh. Talagang tinitwist talaga ni Attorney Libayan. Sabi ni Banat By ah.
Di ba? Ang linaw na sinabi ni Libayan eh. Pag nagbigla kang break, bigla ka nagmura, o nya mo, ikukulong ka na. Hindi yun ang sinasabi ng batas na to.
Oh, di ba?
Yan ang problema sa'yo, nakikinig ka kasi kay Libayan eh. Tanggalin mo muna yung utak mo doon kay Libayan.
Kunin mo muna yung utak mo sa atay, ilagay mo uli sa ulo para mas maintindihan mo. Yung ibig sabihin ni Banat By doon. Kasi kung yung utak mo nasa atay, paano mo maiintindihan?
Ang sinasabi ni Libayan, magmura ka lang, bawal na. Ano sinasabi ng batas na to? Pag may kaaway ka, pag may minura ka. Anong hindi mo maintindihan doon? Anong hindi mo maintindihan doon? Pakisagot ako. Doon sa dalawang yon, ang laki ng pinagkaiba nun eh.
Hindi nga natin maintindihan. Ba't, bakit ganun? Siguro nga, ano to si Attorney Libayan, ano lang to eh. Ah, matindi talaga yung galit sa mga Tulfo. Kaya lahat na lang ng ginagawa ay talagang pipilitin niyang i-twist para ma-misinterpret. Mini, or mini-misinterpret niya talaga para magmukhang, uh, ipamukha niyang mali yung mga Tulfo. Diba? Insecure lang talaga to si Attorney Libayan eh. Simula nung natalo to sa kaso niya kay Senator Raffy Tulfo, yung disqualification. Yung bitterness niya talagang umapaw. Parang araw-araw lang kumakain to ng ampalaya eh.
Mga kabobo talaga, oh. Sorry ah, pero <laughs> ay nako. Wala talaga kayong patutunguhan.
Wrong grahams? Pag wrong grammar ka, bad language. Ano ba ang bad language? Chinese. Kapag nagmandarin ka, nag-Hokkien ka, bad language yan.
Diba? Tulad niyan, nag-iba ka lang ng dialect, mali na. Ganun ba kayo? Tingnan mo yung ano ah, yung pananaw ni Attorney Libayan. Nag-iba ka lang ng language. Bad language na ba yun? Tingnan niyo yung example niya, pakinggan niyo. Grabe.
Ah, pero sabi niya, or any form of verbal insults daw. So pag sinabi mo sa kanya, pag sinabi mo sa kanya, sir, Pangit mo. Kulong!
Sige, try mo. Pulis, sabihan mo, ang pangit mo. Hindi kayo magkakilala ng pulis, ha? Sabihan mo, ang, ang pangit mo. Tingnan natin kung di kayo kulong. Questionin mo yun sa korte. Try nyo.
Kulong! Pangit mo. Walang kakwentang mag, sa pagmamaneho.
Yun. Pwede na mag-inform ng ano yun, ha, ng road rage. Diba? Kasi ininsulto mo na eh. Pwede yun. Kung ako tatanungin ha, pwede na yun. Once na ininsulto mo isang tao, nagpo-provoke ka na ng away. Diba? Kasi may karoon ka ng sinasabihan eh. Unlike na nagmura ka lang, napamura ka lang, wala kang tinutukoy na tao doon, napamura ka lang eh. Pero yung magbibigay ka na, iinsultuhin mo na, pwede na pumasok yun, sa palagay ko ha.
Kulong! Ito, ito, yung paborito ni ano, paborito ni Raffy Tulfo. Inutil! Kulong! Tapos mga Tulfo pa nga, napakagaling magmura, di ba? Bakit hindi na lang yung pagmumura ay ipagbawal dyan sa hearing nyo?
O, bakit hindi mo na lang kasuhan ng mga Tulfo kung nagmumura sila sa habang nasa session sila? As concerned citizen, pwede ka mag-file ng reklamo. Total, abogado ka naman. Ba't di mo questionin? Di ba? Tsaka may nakulong na ba sa ginawa ni, nila Raffy Tulfo? May nagreklamo na ba? Wala naman ah. Di ba? Pansinin nyo. Pansinin nyo yung punto ni Banat By sa punto ni Attorney Libayan, napakalayo.
Formal yan. Tapos ipagbabawal nyo itong cursing na may be a form of expression according to the Supreme Court sa kalsada.
Nagbago na bigla. Sa kalsada na.
Oh my goodness.
Kanina, kanina, ang minumura lang niya yung sarili niya. Ngayon, nagbago na.
This is crazy! Magmura
Yun yun, napansin ni Banat By yun ha, di ba? Sabi nga ni Banat By, nung una, napamura lang. Pero ngayon nasa kalsada na, ibig sabihin meron na siyang kaaway. Diba? Makikita nyo talagang, na, minsan nadudulas siya na talagang yung pagkakatwist niya, minsan nadudulas siya eh. Kaya dun siya nayayari eh.
ka lang. Kulong ka na.
Grabe itong abogado na to.
Ito pa. It gets crazier. Any physical attack at another or an attempt thereof.
Halatang hindi ito nanood ng ano eh, ng uh, hearing eh. Mamaya
Tsaka tingnan nyo, doon pa lang sa sinabi niya na any form of attack. Ando sa Road Rage Act na sinusulong ng mga Tulfo ha. Ikaw ba naman, at, uh, meron mag, uh, atakihin ka kahit sabihin mong pormahan ka lang. Provoke, nagpo-provoke ka na ng away, do, ambahan ka, hindi ka ba papalag? Di ba? Pwede mo nang kasuhan yun kung aambahan ka. Makikita nyo, di ba, nadudulas siya sa kanyang sariling paliwanag. Kaya siya nadadali nito ni Banat By.
explain ko sa inyo ha.
So, ambaan mo lang ng suntok, kulong!
O, di ba? Pwede naman talaga eh. Ba, pwede mong kasuhan ng ano yun eh, ng uh, emotional uh, stress, di ba? Pwede kang, pwede mo ipasok din sa pagbu- pambubuli, yung panggaamba na yon. Pwede. Anong mali doon? Gusto niya, walang, hindi, hindi makasuhan yung aambahan ka ng suntok. Kaya Atty Libayan ang galing ha, di ba? Makikita mo yung pagkaka, yung lalim talaga ng pagkaka-interpretasyon niya dito sa ginagawang batas ng mga Tulfo.
Well, in
Kasi alam mo, ito ang problema pagka basta-basta ka lang humihirit nang hindi ka nanood ng hearing. Okay? Ang iniiwasan kasi, para lang sa kala mo, Atty. Libayan, minsan kasi panuorin mo ng buo. Kaya ka lagi na out of context, hindi ka kasi nanonood ng buo. Ang iniiwasan kasi dito, yung awayan sa kalsada na lumalala na. Okay? Yung lagi na lang ganyan na merong nag-aaway tapos nagkakaareglohan. Tapos wala na. Ngayon, pag nagkaroon ng batas na ganito, which is ginagawa ng Kamara at ginagawa rin sa Senado, ngayon kahit mag-areglo pa sila, pwede silang idemanda pa rin. Ulitin natin.
Ito lang yon. Ang iniiwasan lang naman sa batas na yan, yung magkaroon ng road rage na humahantong sa tutukan ng baril, labasan ng baril, kasahan ng baril, yung mag-aaway. Saan ba nag-start yung away din dyan sa road rage? Diba sa maliit lang, sa murahan. Nag-start na sa murahan eh. Diba? Yung nagkasagian, paglabas agad ng kotse, mumurahin ka. No! Ang ginawa mo? Eh, siyempre, kung mainit ang ulo rin parehas, sasagot yung kabila. Di magmumurahan na. Eh kung may baril, biglang magkakasahan na. Tulad yung nangyari dyan kay sa ex-police, sa si Gonzales, tsaka yung biker. Kinasahan ng baril. Anong ending? Nag-aregluhan lang din.
Ang pinalal ang gustong ilabas dito sa batas na ginagawa ng mga Tulfo, na kasuhan kahit na magkaayos pa. Sabi nga ni Banat By, kahit pa magkaroon kayo ng kasunduan na nagkaayos na kayo, as long as naglabas ka ng baril, nagkasa ka ng baril, dapat ka ng kasuhan. Yun lang po yun. Ano ba mahirap intindihin doon? So, abangan pa natin itong mga susunod pang mga uh, pamboboljak ni Banat By dito kay Attorney Libayan. Maraming salamat po.